Kabu kabutihan at kabaitan.
Kabaitan.
Ah, muna Danilo.
Ayan, maraming salamat po, Sir Danilo, sa inyong kabutihan at kabaitan.
Wa, mm.
Ayan, sabi po ni Kalingap Awe.
Ye, ge, ge.
Ayan.
Hatid pa. Ay, ay mali.
Sunduin pa.
Oh, ayan, yan.
Sinundo pa. Ah, sinundo pa, ihatid pa.
Yo, yo, grabe ba?
Tapos ipasyal pa.
Pasal pa. Tapos, busog pa.
Busog pa.
Tapos, mayroon pang dala pa sa lubong.
May, may pasalubong pa.
Ah, grabe niyo.
Aga.
Salamat, sir!
<laughs> Salamat po.
Oh.
<laughs>
Oh. Ang akong pasalubong na ano, yung bili ko ng durian, imbes marami yon, kunti na lang.
Dur, saan na? Kinain mo na?
Wala mang itago, di. Wa N N, wa Angel, Horo, may alam pa tatlo, naiwan.
<laughs> Kalingap, hello po sa lahat. Nasa tabi ko po si Kuya VALSANTOSMATUBANG.
Subscribe nyo po. Bellaayop. Yeah.
Ayan, salamat po.
Salamat din po.
Hello po sa lahat mga kalingap. Katabi ko po si Ate Edna Vlogs.
Ayan, good morning mga Kalingap. Subscribe po natin Bellaayop. Ayan, mga mga partner po natin sa Kalingap.
Ayan, marami pong salamat.
Thank you.
Ayan mga Kalingap, hello po. Please, uh, supportahan niyo po Bella Ayop. Ayan, pinsan ko po. Isa, isa rin pong pinsan namin ni Kalingap Dan. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta. Uh, pa-click po ng subscribe, pa-comment, like, and share po sa kanyang channel. Bella Ayop.
Uh, hello po sa inyong lahat mga Kalingap. Ito po, kasama ko po ngayon ang aming pinsan po ni Kalingap Rab at ni Kalingap Dan, si Bella Ayop. So please like, share, and subscribe po ng kanyang YouTube channel mga Kalingap, Bella Ayop. At panoorin po natin yung kanyang ina-upload po ng mga charity videos at mga ina-upload po sa kanyang uh, YouTube channel po na Bella Ayop. So yun lamang po mga Kalingap. Please subscribe, Bella Ayop. Thank you and God bless po.
Ayan, maraming salamat po.
Suportahan po natin si Bella Ayop sa kanyang YouTube channel and ako rin po, Kalingap Dan, para sabay-sabay po kaming tumulong sa mga nangangailangan.
Ayan, kain tayo.
Puso tayo nila.
Pamahaw. <laughs> Chinilas. <laughs> Kain tayo.
Okay.
Ayan, ito ang almusal ngayong umaga. Parang kagabi pa ito ah. Ayan, tiwason lang karong buntag. Mm. Mm. Gani. Ito, awi.
Oy! Uwi na akong Davao. Ano?
<laughs> Saan ka uwi?
Ano?
Davao?
Lawa! Ay, diet!
<laughs> Salamat.
Hello po, out, mana. Bye-bye mana, bye-bye. <laughs>
Bye-bye. Sa ano, babalik kayo December, November.
Uwi, uwi muna. Oh, balik naman. Ganun na ba?
Kain na ka, ano?
Oh.
Parking?
Balik-balik ba? Balik-balik Davao.
Bakasyon.
December, no?
Oh, December. Ah, November or December?
Oh.
Nag-ayos na lang sila ng
Basta, wala to. May, may plano, walang tuloy. Plano naman, di ba? Baka hindi tuloy. Baka, ang, ang plano, alam mo, minsan, busy. Oh.
Ang plano naging eroplano.
Oh.
<laughs>
Plano na yan, pero baka tuloy, baka hindi, di ba? Plano na, di mo na, ano.
Hindi na kailangan magplano para matuloy.
Oh. Para, para sigurado, may plano. Punta agad. Ganun, no?
Yeah.
Ang, ang ganda, walang plano. Magplano ka, di tuloy.
Ganda ng ano mo ah, malita ah.
Kain ka, Otso!
Parang galing abroad.
Ah, siyempre.
Otso! Kain ka, Otso!
Na.
Kain tayo, Otso!
Ayan, nakamalita. <laughs> Anong laman ng malita mo? Isuksok na ng tsinelas ron. <laughs>
Kasi, kasi doon sa Tagum, siyempre, doon naman tulog, oh, alang sapatos. Uy, baliktad pala.
Baligtad mo na pag-abri nimo.
Sus, baliktad.
<laughs> Ibalik, ibalik.
Yat, sus, kalay.
Ibalik og taklob. Ibalik sa taklob.
Ha?
Ibalik og taklob. Ana.
Ano ba doon?
Ah, balik. Ah, i-open ay ibaliktad.
Ay.
Ana.
Ah, <laughs> oh, okay.
<laughs> Automatic. Ah. <laughs>
Oh. Ang akong pasalubong na ano, yung bili ko ng durian, imbes marami yon, konti na lang.
Dur saan na? Kinain mo na?
Wala mang itago, di. Wa N N, wa Angel, Horo, may alam pa tatlo.
Nahulog.
Maiwan.
Naman ito sa ref.
Ha?
Kunti na lang.
Tago ninyo. <laughs>
Ah, Angel, di ba? Di man to para sa dire, para mo daet, ako pasalubong nimo ha. Marityo. <laughs>
<laughs> Para ka Maricho, wala na. Kunti na lang ang pasalubong ni Maricho.
Konti na lang. Kamu tayo pasalubong na lang durian. Hindi. Oh, malami na. Hindi durian.
Oh.
Lami ang ano, candy durian sa Roda.
Wala na.
Tarudas.
Lami
Wala na.
Lami.
yung mga bar, kumo.
Oh, malami ah.
Hindi mo na malami.
Lami yung ano.
Masarap.
Ang pati, ang pati hindi.
Pure. Ayan, isang malita na.
Ate.
Walang, ano lang ang laman yan? Durian. Pasalubong.
Wala eh.
Luib na si Kuya Ayo sa Malalag. Panay ang kaalis-alis.
Ha?
Alis, alis. Ano na yan? Bakasyonista na ngayon. <laughs>
Bakasyonista na. Ang taga Malalag, bakasyonista na.
Hindi. Di ba, Manila o dahil ito Davao, gi, mura naman dire kape.
Hindi mga <laughs> parang ano na, parang mayaman. Kape-kape na lang sa, man, sa Davao.
Iba na talaga. Iba na talaga si Kuya Oy.
Wala gina. Pag pagdating ng airport, ito mo itong bago lang ito. Sakay mo, sakay naman. Ang negosyo ito?
Ano?
Negosyo no? Ha?
<laughs> Nagtataka, magtataka ang taga-airport.
Okay, wala.
Oy, bagong dating, babalik na na naman.
Wala mang iba doon tao doon nga maglakad mag ganyan. Ako man, no? Di, di ba? Ito, hanan niya nga, babalik din sa sakay. Ay, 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 gani, negosyo ni.
<laughs> Anso sa negosyo. <laughs>
Secret, negosyo.
Ayan.
Oh, ano naman na, oh.
Ready, ready na. Ah, ah, grabe oh.
Ay, grabe.
Ah, sosyal na talaga. Ah, guyod-guyod. <laughs>
Yan.
Iba na talaga si Kalingap Awi ngayon.
Ayan. May ano ito, pomelo galing Malalag.
Noon,
Ayan, yan.
Kalingap Bella, noon, pa-tricycle, tricycle pa tayo mag-scout dito.
Mm.
Dito, ngayon, pa airplane, airplane na.
Oh. Pa airplane, airplane na. Grabe ah.
Iba talaga ang buhay.
<laughs> Iba talaga.
Nasanay na ako, ma, mana!
Mm.
Ako ba, na, nasanay na ako. Nasanay na ba? Nasanay na. Sa, sakay ng eroplano, sanay na.
Nasanay na sa? Oh, wow. Hindi ka na ma- mahihilo.
Ha? Hindi na.
Bless, bless.
Una, please na.
Bless ka.
Sanay na.
Apo, apo.
Bless.
Please na, apo.
Ah, apo, bless.
Awi, awi.
Hoy!
Hingi allowance, Lolo. Hingi allowance. <laughs>
Wala na. Wala na.
Ang mga anak ko po dumating. Ito ang panglima, ah, pang-anim. Yung isa, pang-pito.
Ano?
Ito, pang-walo, ay ay.
Dami.
And ito po.
Wala ba kaming no? Wala ba kaming sasakyan?
Hindi nga pa, wala.
Sino ba yung? Sino ba yung si... Yung ba? Yung ba?
Yung, yung kumpare mo?
Oh, kumpare. Kumpare na yan.
Oh.
Kasi ano yun?
Hindi pa, mga ten o'clock pa daw. Mamaya pa yun.
Mabait si, mabait si... Sir, salamat! Naman wala pa para na. Si Danilo, Sir, Sir Danilo, salamat sa iyong kabutihan at sa iyong ano ng ng okay.
Sir Danilo.
Di ba, ang, ang kabutihan mo, kabutihan sa Bisaya.
Kamaayo.
Maayo. Hmm, salamat. Di ba pag maayo ninyo kabutihan? Butan ko, butan.
Oh, butan. Mabait.
Ah, maayo, ay, mo na. Ano ba, yung mabait. Sa imong kabu kabutihan at kabaitan.
Kabaitan.
Ah, mo nang importante yo.
Ayan. Maraming salamat po, Sir Danilo, sa inyong kabutihan at kabaitan.
Wa, hmm. Oh.
Ayan, sabi po ni Kalingap Awe.
Oh. Gi, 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 hatid pa.
Ayan.
Ay, ay mali.
Sunduin pa.
Oh, yan, yan.
Sinundo pa. Ah, sinundo pa, ihatid pa.
Ayo, yo, grabe ba?
Tapos ipasyal pa.
Pasyal pa. Tapos, busog pa.
Busog pa.
Tapos, mayroon pang dala pa sa lubong.
May, may pasalubong pa.
Ah, daw, dali mo.
Aga.
Salamat, sir!
<laughs> Salamat po.
Oh. Salamat, sir, sa imong kabutihan. Oh, na, nakalimot na.
<laughs> Kalimutan na ni Kalingap Awe.
Kabutihan.
Yan, kumusta ang buhay dait sa pagiging vlogger mo doon?
Ha?
Ano ang masasabi mo doon na ano ka na, ah, isang vlogger, isang solid na ano, vlogger.
Mo ka pungod.
Mulang gyapon.
Mura, ano, mo na mo na pungod. Mo lang, usa ba hindi na. Yung damit na nagbago. Oh, hindi yung ugali. O, damit lang, no?
Damit lang, oo.
Oh, ugali. Yan lang. Awi.
Marami ka ng ano, videos, walang upload.
Hmm?
<laughs>
Nag-upload dito ha. Kay naman in in.
Anak, ah, naka-upload ka.
Oh, na in in. Oh, in.
Ah,
Upload in. Ah, in. Oh, duha ka upload.
duha maayo.
Oh, in in. Duha.
Pag-abot sa diet,
Oh, ito na, oh, di ba?
isa na naman.
Ngayon na magod. Ngayon di mo kung kung marunong ka mag mag uh, cellphone mag ah, Tagalog bro.
Mag magpaturo ka.
Di pa Tagalog, ha?
Magpaturo ka mag ano, mag-edit. Para ano, madali lang.
Ay, rapi ay.
Madali naman sa'yo kasi ano, diretso ra.
Ay, cellphone na.
Oh. Ito na si Otso, oh, nagwawalis na. <laughs> Naglinis na si Otso.
<clears throat>
Naka Otso, naglilinis na. Loves Nori.
Sure ba, sure.
Ah, gamay mo ba?
<laughs> Anong sure?
Kutob lang ko sa Davao.
Magano. Ganyan na ako, ganyan na sabi niya. Atong Tagalog kay para ang sabi ang sabi kanina, make miss ito, make ya miss, make up miss no.
Oh, parang <laughs> oh. <laughs>
Sama kayo? Sabi niya, sama, sama, pero wala kami pamasahe uwi. Sabi mo nga, ano, wala kami pamasahe. Iya siya. Ang tingnan ay, na. Ang ko, ban. Mo ba yung mo yung bang classmate gusto mo ban bro. Diti. Pag problema na.
Daw, ano pangalan ni
Tayo na.
Binigyan na
ni Angel Noon?
Ah, so ayo ayo ulo ulo.
yung sahod ko, binigay niya.
Mga gani ayo ulo ulo.
Angel, si pangalan tanan. Awe, nakawi si Angel ba?
Ulo ulo man.
Pangalan tanan.
Ano na?
Ha?
An
An, an,
Uban buga.
di dili.
an, si Angeli, si Dayday,
Angeli si Dayday.
Eh, maulo man moingon.
ang si
Angel.
Oh.
Alam mo na mahihayin na ako siya.
Ah, Kulawi. Unsa day?
ano pangalan tinuod ni Juan Angel?
Angelo,
Hindi ka?
Angel <laughs> Ang Angelica, oh, Angelica.
Oh.
Si Juan.
Angelica.
Angelica.
Angeli man si Dayday.
We, si Juan si si Agaw, si mga tinuod.
daghanan na kita. Daghanan na kita, nakalimot naman.
Mawi.
Mawi, Juan si Janjan.
Wilson.
Roel Roelson, Roelson, dili Roelson, Roelson.
Robertson.
Si Dudong, Roel, Roel lagi yun.
<laughs>
Junior.
Junior. Senior man siya.
Ano yun?
<laughs> Jackpot, naka-jackpot.
Labaw ba eh?
<laughs> Ayan, usap-usap muna kami dito kasi sila po ang sasama sa Tagum.
Iyo man ah. Man, uban ba mo?
Ako maiwan.
Uban ba?
Na, akong anak ko ay, di pwede.
Uban na. Uban na.
Na, kadagan anang, ang ako na yung mga elementary ugma klase.
Hindi mo na opisina. Hindi opisina.
Mahirap basta maraming anak, maliliit pa, <laughs> hindi makasama. <laughs> Kayo na lang, oy. Unang subo, akin.
Uban dali sa nilas.
Ha?
Oh, mga eh.
Automatic na yan kay Tatay Danilo. Pag wala kami tsinelas, bilhan niya kami.
Ayan, Sir Danilo, bili ka ng tsinelas.
Saka yaman niya. Mayaman yan siya, no? Tatay Danilo.
Nawag ka man, kay nawag. Pare, oh, sir, oh, sir. Nandigos.
Ah,
Diyos na?
Oh.
nasa Digos na.
Nya dalo isa eh, nag-request kag duha unya isa ra man to gida kay na naman siya sa Digos.
Eh, oh, dua. Oh. Timing kayo. Oh, sir, dua kaya sa sir. So, dua ka ni. Pick up.
Oh, grabe.
Ya, yan, yan,
Ah, iba talaga.
Sa'yo, bigatin ka talaga,
yan, bibigyan ko ah. No?
<laughs>
kalingapawe ba? Grabe.
Masih binta kayo.
Grabe talaga yung kumpare mo ba? Pag nandito ka.
Oy, ay ay, ay lang.
Pakiskis ang kuko ba parang <laughs> ayaw na.
Binta kayo kay may mayroong yung pagasin ba? Okay no? Di, balik yan, balik.
Oo.
Di ba?
Magbalik tayo si Kuya Bal. Uh, by November siguro, mga, hanggang January dito maglingap.
Balik kayo. Oh. Yung mga tama nga.
Lahat na na, beneficiary ni Kalingap Bella, beneficiary namin, kay Richel, pupunta ni Kuya Bal.
Dapat dapat ano, Christmas party para ang taga-dait pa mo
Kasi ano, sasama din si Kalingap Rab. Mm, silang lahat. At saka yung Australiano, yung dalawa, yung kambal.
Dapat yung mga, uh, dapat yung mga ambassadors punta rin dito, yung mga ambassadors, para makaganti rin ako sa gastos.
Oo. <laughs>
Uy, babalik na. Yung bumalik sa Daet, pag dito na si Kuya, babalik ka dito.
Ano pa?
Naalala, naalala ni Joey, linggo ngayon.
Ay!
Ay nga pala.
<laughs> Nakalimutan namin. Punta sila sa bangko.
Linggo, linggo nga pala.
Linggo pala ngayon. <laughs>
Pero may A T M doon, ma'am?